So balik ta guys, uh, di ba? So mo na itsura sa atong atop guys, diri nga side. Mm. So balik ta diri guys. Maayong gabi guys, welcome back sa atong channel. Che Bloggera Y T C, please like and subscribe. Karon pag ko nakahigayon og buhat og content guys. Magpaspas tag buhat og content karon guys kay karon pagibalik among kuryente, Ginoo ko. Murag nagkuha na sila gi-repair. Gi-repair. Ah. Unya. Magkuan ta karon, ha?
Nagkita na Nagkatanan kay bisag highway.
Sa Busiko lagi.
Ah, ah, buti ko na.
Mm. Dire raman sa Bukidnon. So, wa ko'y content yung karon guys. So, mag atong button ron. Maginay-inay na ko og panghipos kay kuha naman karon guys. Gabii na mo pa'y pagbalik sa kuryente. Mm, so magkalingaw ta og panghipos-hipos. Maglabay ta sa ato ang mga basura. Mm. Ako diri sa among luyo. Maglabay ta sa atong basura guys. Atong isegregate ni ang lata. Ang lata diri. Diha ang lata. Ang lata. Segregate ta. Mm. Dira ang lata. So wala na. Dini din sa pikas ang mga cellophane. Unya. Kani dayong mga malata diri sa pikas. Luntod ta. Diya na ang mga malata para makadugang nag-abono sa ilang yuta diya sa pikas. Karon pa gyud gibalik ang suga. Mm. Karon pa gyud sad sa kay gayon og kuan buhat og content para sa atong YouTube. Mm. Sa atong YouTube. Balag pila lang ni ka minuto basta kay maka-upload ta para ka-update mo sa ako ang kinabuhi diri sa Che Bloggera Y T C. So si Father Earth ug gipapaniapon na nakog sayo kay basin mo balik na pud ning palong ning suga. So siya ra man ang gapaniapon guys.
Amo nang gi pauna og kaon. Siya ra gid ang manyapon guys. Ang tigulang ra may manyapon kay kami di naman mi manyapon. Kay gi-skip man namo ang isa ka meal. Pero ambot lang anong gibugat man ko imbis gi-skip nako ang isa ka meal na naunsa ba nga kuan man guys. Nibugat man ko. Ngano man na siya? Palihog ko na ko og explain or palihog daw ko og kuan kanang kanang inyong mga opinion ba ngano man ni nga imbis gi-skip nako ang isa ka meal naunsa ba nga nibugat man nuon ko. Ang ano ka ni guys? So padayon tayo hulat-hulat sa kadyot ay inom din tambal.
Karton.
Mm. So kato na pong sa pikas. Mm. Nay gamay. Unsa man to? <coughs> Oh, tik-abtik ta guys. Oh. Sa kanila yun? Ito nang ihatag sa pikas. Ang mga pasaw ba pasaw? Mga pasaw kay may na lang maka-share ta dito sa mga iro sa atong silingan dinhi sa pikas luti guys. Naman ay daghang iro diha. So may na lang maka-share ta sa ila katong mga bukog-bukog ba itong mga pasaw nato. Pero dili mi galabay diha og kuan guys. Nagsegregate gyud kog basura diri sa amo guys. Ang akong ilabay dito sa pikas luti kana rang mga malata. Kay may na lang na makadugang og kuan sa ilahang yuta diha kay kanang sana kuan man na di mga prutasan ba. So kuan na dito imong kuan baso. Uh, painom na kog tambal si Father Earth guys. Iyang antibiotic, magtik man siya antibiotic guys kay kuan na paakan man siya ni C D. Oh, paakan siya ni C D. Unya ah uh, sana ipatik man siya antibiotic ah uh, three times a day. Uh, wala tuyo ba? Wala tuyo ah. Wala tuyo sa iro ana man no lisod pud. Lisod pud mapapaak tas iro. Aksidente lang gyud guys ang, ang nahitabo. Mm.
So okay naman kay nabaksina naman siya sa first dose niya. So painom sa nato siya sa iyang tambal. Antibiotic. Mm. Okay. So nakainom na siya sa iyang antibiotic. Kaupat na nga adlaw karon guys, gikan sa napa, gikan sa katong napaakan siya sa iro. Amo ra pong iro ang nakapaak, wala tuyo ba. Iyang nasugukan ang ang ikog ni Father Earth. Mo nang nalabtikan oh.
Mana na
Imong kuan oh.
Busa.
Imong ugma na na nako i-charge kay hayag pa man kaayo. Mm. Iyang flashlight.
Nakatilo ko na probar mo sa ani sa una.
Ha?
Nakaprobar na mo sa una ni.
Oo.
Na dugay na.
Dugay ba sad? Depende man nas paggamit gud.
Ah, pag kay
Mm. May na kay simbako mobalik na pog blackout, di at least na na kay kuan diya, na na kay imong flashlight ba.
Nailipinsa.
Mm. Kay wala pud ko na inform guys nga mag blackout day karon half day. Karong adlaw ba. Gipost man day kuno na siya sa kuan sa Bosiko niya. Wa man mi ka-update. Mo na nga mingaw lahi ra gyud. Lahi ra gyud. So ibutang sa ni nato diri guys kay magchika ta. Lahi ra gyud og kuan kanang walay suga. Labi nag naanad na bitaw ta guys sa atong daily routine ba. Oh. Pero wa man sad tay choice kay inana man gyud na. So magpasalamat pud mi diri guys sa amo guys kay kung mapalong ang suga, among tubig dili bitaw mosabay. Oh. Na hinay siya ang aga sa tubig na hapit na pud mobalik ang suga. Oh, napalong siya ganina alas singko sa buntag ang suga. Oo, nabi ba na mo og mobalik ra. Na nagsige mig paabot-paabot. Nagsige mig paabot-paabot. Na nakadungog na lang din ko sa among silingan nga nagiday power interruption karon. Unya mga five mobalik, five P M. So, ang amo pong tubig, pero buyag nun hinuon diri guys kay ang among tubig dili siya mosabay. Oh, tanawa. Mao lagi. Di ba guys, napalong ang suga no? Di ko ninyo makita. Di ko ninyo makita guys. So, di ba nasampulan gyud. Why suga? Tempa sa ah. Magkuha ta og flashlight guys.
<laughs> Nasampulan gyud. O di ba guys? Nagbinuang ang among suga. Ang busiko. Wala pa'y klaro. Og unsa ka ni oras mo balik na pod. O di ba? Abi ninyo nagbinuang ko. <laughs> O probe na gyud. Oh. So thankful gyud ko kay kanang sana na timing pod ba nga ang ako ang si Father Earth napalitan nako og flashlight kay magamit in taon niya when time mag blackout blackout inani karon o nagamit gyud in taon tong iyang flashlight nga akong gipalit niya. Oh. Kay lay ra baya. O di ba? Ani ni karon ang sitwasyon. Sitwasyon guys. Palong siga, palong siga. Ambot lang ana ah, siguro yung diferensya. Kay ngano man to. Trial pa siguro tong nisiga karon, trial pa na siguro sila gi-repair. Unya ang pagsiga karon trial pa to. Makasabot man tay nana guys. Mm. So, padayon ta sa ato ang kuan. Atong Ha? Ay oo, tempa. Sa Iyop sa nako ang ref kay agoy basin mo kalit og na tanawa lagi na nabuang na ning kuan kaning busiko. Mga guba atong kumpo kuan ani. Mga guba atong tawag ani? Atong atong appliances. Mm, na siguro ni sila gikuan kanang gi gi-repair ba? Unya, trial pa siguro ning nahitabo karon, trial. Oh. Mm. So timing pod kay nakalabay na kog basura dito sa luyo. Mm. So at least gamay na lang ato ang kuanon karon guys. Na siguro sila gyud dako nga kuan ba, dako nga gi-repair kay nganong na isa tunga magis adlaw. Nya imbis gibalik na karon nag napalong na pod kay kuan na ni. Kaduha na nga bisis gikan sa pagsiga. Ah, gikan sa pagpalong ni siga. Nya mga pila lang ka minuto na palong na pod. So kato inyong naabtan sa ako ganina, mo pa to'y pagbalik na pugsiga.
Mm. Na siguro sila gi-repair niya. Mao lagi to trial guro tong kuan katong pagpasiga nila. So magkuan lang ta, have patient lang ana kay para raman pud na sa kuan. Nagani kay naa pud tay mga emergency light. Mm. Naa man may solar lights guys, pero nasa gawas. Nasa gawas ang balay. Mm. Kay wala pa mi ka higayon pagtaod og solar nga lights dinhi sa sulod kay in kaso mga inani guys ba. At least naay magsiga diri sa sulod sa atong balay maskin walay kuryente. So wa pa gid nakahigayon si Sir Anthony pag installer og solar nga suga diri sa atoang sulod. Mm. Kay kapoy kaayo. So at least nakalabay na ta sa atong basura guys. Mm. Suma naman ta dinhi kay ang akong gihugasan kato ra man kinan-an ni Father Earth. Mm. So ali. Unsa ta? Ito sa ning isira guys. Na Ginoo ko, unsaon na lang. Manira sa ta dinhi. So ako na tong giibot ay ang akong cellphone. Isa ka cellphone guys. Dali-dali kog charge kay sa tawag ani. Basin mapalong na pod ba, di ba? Nababaan gid nako. Kusa ning iko basin mo kalit na pog siga na wala. Guba atong isa ka cellphone guys. So ato tas gawas.
Wala. Oh.
Ah, uh, amay mo suga.
Yaman.
Wala man ka nagpasiga.
Ay.
Di ana ani ra pang oh, kani ra gamita pang oh kaning isa.
Oh, kana ga ga.
Kani oh.
Oh, kana ra di. Oh.
Kani kay para imo ra ipatindog.
Hmm.
Mm. So ana ra.
Di na naman kanan kuan na itong itong imong
Ah, unya na kay ngit-ngit pa.
Ah, kanang gipahid ba katong kuan.
Bitadain?
Oh, itadayan mo kung ingon na may.
Ayun na pa sige lagi hilabti.
Laman ni te, lama ko lama. Wala mo marabot.
Unsaon man na nimo?
Ya, ako sa butang sulod og balik.
La ako man na pang.
Kuan bi.
Ako maning
Hmm, kuan na.
ama ni nimo gikuha dito sa halayhayan?
Ang ang butang sa na.
Ako man tawo ni oy.
Ay, Ginoo ko.
Palungsan?
Ha?
Palungsan?
Gawas gani.
Wala.
Gawas, gawas para makita nimo.
Ayaw eh.
Mm. Nara man sa gawas ang among kuan. Ang among solar. Mm. Naa sa gawas. Tara ay. Mm. Hayag noon diya sa gawas pero ang among sulod sa balay kanirang flashlight. Tuta dito kay. Ay magulat nga mosiga ang suga. So dinhi ra ta kutob guys kay basin mosiga nigbalik niya. Maka-upload na ta. Thank you for watching guys and please like and <laughs> subscribe and subscribe and subscribe <laughs> uh, please like, subscribe, Che Bloggera Y T C. Thank you so much guys and we will see you again next time. Bye! Maayong gabii.